Magandang araw sa inyo mga ka-auto. Short video sharing lang dun sa ating motor Suzuki Mola 150 makina, pwede din sa 125 o kahit anong uri naman ng motor, pwede ito. So naging problema nung ating motor, nawalan siya ng busina. Nung mawalan siya ng busina, tinrace na natin. Akala ko relay yung problema o yung busina. So tinesting natin rekta yung busina sa battery, tumunog naman. So yung ating nilipat, ang ating suspect, yung relay. So nung chinek natin yung relay, buo din naman yung relay. So wala lang nagbibigay sa kanya ng signal para magka-power yung relay papunta dun sa busina para tumunog. So itong switch ang problema nakita ko. So nung baklasin natin yung switch, ito problema yan, oh. Sobrang daming lupa na. So hindi na mag-contact. Ayan. Ito, nalinis ko na ito. Ginamitan natin ng steel brush. So problema lang natin kanina, ito yung hinang niya natanggal dito. So ihihinang ko na lang. Yan, may panghinang naman tayo. So ganyan yung kanyang contact ngayon, puro lupa. Yan. Paano magkakakontak yan? Eh, puro lupa na. Yan, hindi tumunog pala. So share ko lang sa inyo yan. <clears throat> Short video sharing lang. So ngayon, ihihinang ko lang ito at lilinisin. Update ko kayo mamaya. Ito. Nalinis na natin yan. Linis na natin kanina, puro lupa. So sa pagbubuo nito, papakita ko lang sa inyo kung paano. So ganito lang yan. So ito, yung pinaka-plate niya, papaganyan. So ito dito sa itaas, sa may part nito. Dito sa may part na may busina sa baba. Lalagay lang naman natin dyan. Tapos sunod natin lalagay ito para sa kanyang signal switch at dun sa kanyang high and low beam. Yan. So papaganyan yan. Dito yan. Yan, itama na natin dun sa may pinakakanal niya yun. Na nakatama yan. Sa gitna, yan. Tapos lalagay na natin to. Ito yung ating inihinang. Tapos ito naman, pinakalock niya dun sa ibabaw.
Tapos ang tornilyo. Parehas lang naman yung tornilyo. Maalin dyan. Ayan. Siya yung humahawak doon para nakatulak doon. Para hindi gumalaw to. Nakatuon dito. Tapos yung tornilyo yung lock. Tapos ito doon sa busina. Ito yung horn button natin dito sa ilalim. Yan. Tapos may tanso siya doon sa ilalim. Dapat nakalagay na pala ito dito. Yan, para mas madali. Yung maliit. Sa dulo ng spring siya dito. Yan. Tapos lagay na natin to. Sa busina. Kailangan nakatama siya doon. Yan. Sa tornilyo. Dito. Mahirap lang pagtamain. Ito mga ka-auto, nabuo na natin. So ikakabit na natin doon sa ating motor. Ayan mga ka-auto, naikabit na natin yung ating socket, yan, ng ating busina. So testingin na natin ito. So may ilaw naman yung ating hazard. Ayan. Dun sa kabila. Ayan, so gumagana. So, ito na yung busina natin. Testingin natin kung tutunog na. Ayun, natunog na. Ayos na. So kanina kasi, ito, kinalas na natin. Ito yung relay ng ating busina. So tinrace na rin natin. Ito, kala ko ito yung problema, kakunti na lang yung nakahawak. Pero talagang walang lumalabas na contact dito mula dun sa ating switch. Kaya akala ko ito yung sira dahil UP na rin to. Na-trace nga natin, wala ditong kuryente lumalabas sa signal. So binilhan na natin ng relay sa Shopee, sayang. Ano, nailaw yan. Kita.
Nailaw siya pagka nabusina. So ayan, ayos na. Switch lang pala yung problema, madumi. So ito, bubuuin ko lang to at ayusin. Ayan. Ayos na to. So kung nagustuhan nyo itong video to at bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na po kayo para updated kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing, DIY, mga tipid tips tungkol sa ating mga auto. Yan, salamat.